Ahay, waay kami sud-an. Nadumduman ko ang ginatawag nga baringon ukon dilis. May kamatis, kag may ahos, kag sibuyas pa man. So, maraha ta. Maraha ta para sa igma, sa yapon run dya. Kaigma kami kaina, utan amun ginsud-an. Kay Mahal na Araw, siyempre, wara sulod amun ref. Mahal gani nga araw, Kwaresma, ti nagapuasa man ang amun ref. Ang isda namun, naubos run. Daw pira gid lang to ka gurut nga, ano to man, tuna nga gamay. <laughs> Tuna nga gamay. Ti kon ko mayapon kami bala kang ginatawag nga baringon. Sarsyadong baringon. Amo lang ra, madikdik kita kang garlic, kag magkihad kang sibuyas. Kag may kamatis kita dyan nga imaw. Siyempre, basta sarciado, may kamatis, di ba? Ara. Hulata lang ninyo kung paano ako maghimo kang sarciado nga baringon. Baringon. Sin-o kakilala ka baringon? Dilis. Dried dilis or whatever. Kung ano man dyan ra. Kihadun ta ang kamatis kang manipis-nipis para nga indi ta mayawan ka gisa karon kag madali lang magdunot ang atun nga kamatis. Then, na-prepare na natun ang mga sibuyas, kamatis, kag ang ahos, ukon ang garlic. Ang himuon ta, isanlagun ta ang atun nga baog. Magulakon to nga sanlagun. Irahaun ta. Wara lang it mantika. Basta ano ra pagtawag bay? Ba, sanlag. Sanlag ra sa amun. Rahaun ta sa karaha.
Man-an mo man dya kon raha run hay gaiba ang anang color. The color is different from the original one. Medyo naga-brown-brown siya. Ara, birahan ta lang ra kang lugay-lugay para nga dali maraha ang atun nga, indi masunog ang atun nga baringon kon ang atun nga dried dilis. Ginpatay ko. Hay man, basi matamanan kasunog kag ang init kang karaha makabulig pa ra gihapon ka pagraha ka anang nga baringon dyan. Oh, then set aside natun ang atun nga baringon nga ginraha. Mabutang kita it mantika kag gisahun natun ang atun nga ahos, sibuyas, kag kamatis. Kon nagapaninghamot dyang sibuyas kag ahos nga mabatian sa pihak balay, abi ra guro kon ano gid ang ginaraha namun. Wara kamaan kara nga sarciado nga baringon. Butang run ang kamatis. Then, hulatun natun nga madunot anay ang kamatis antes kita magbutang kang iba nga ingredientes dyan. Tungod nga nipis man ang atun nga panghiwa, indi run natun kinahanglan magtaklob-taklob pa kang atun nga rarahaun dyan para madunot ang kamatis. Dali lang ra maraha. Dali lang madunot ra, hay nipis lang man ra ang atun nga pangkihad dyang kamatis.
Pagraha kang atun kamatis, nagdugang kita ka tubig. Tubig nga banta-banta lang para lang may sabaw-sabaw ang atun nga sarciado. Nagbutang ako kang mga seasoning dyan. Nagbutang kita it asin gamay. Kag nagbutang man kita kang ginatawag nga patis. Panlasang patis. Antes natun ilunod ang atun nga baringon, testingan natun ang sabor. Kon saboroso, hay para madugangan ta ang asin ukon ang atun nga patis. O, daw medyo kulang, nagbutang kita it soy sauce. Gamay lang nga soy sauce, mga sangka kutsara guro. Kay daw medyo hindi masyado saboroso. Then, done. Ibutang ta ang atun baringon sa atun nga mixture dyan. And that is what we call sarciado nga baringon. Try nyo. Masarap din to iulam. Tungod nga raha run ra ang atun nga baringon, indi lang buhay, ibutang lang natun kag lugay-lugayun. Kag tapos run ang atun nga istorya de un amor. De un amor gid sa atun nga sarciado nga baringon. Bak-itun ta run ang atun nga sarciadong baringon. Kag maghulat gid lang sa gabii para magyapon. Raha run ang atun sarciado. Raha run ang atun sarciado nga baringon. Kon nagustuhan nyo ang rinaha ko nga dya, pwede kamo mag-subscribe kag ipinduton ang notification bell para nga ma-update kamo.